तुझे याद कर लिया है आयत की तरह, कायम तू हो गई है रिवायत की तरह, तुझे याद कर
Sa gubat tumira sina Rama, Sita at Lakshmanan nang ipatapon sila mula sa kaharian ng Ayodhya.
तू आदत की तरह, तुझे याद कर लिया है आयत की।
Minsan, isang babae ang dumalaw sa kanila. Hindi nila alam nagpapanggap lamang ang babae. Siya ay si Surpanakha, ang kapatid ni Ravana na hari ng mga higante at demonyo.
Rama, maaari ba kitang maging asawa?
Hindi maaari sapagkat meron akong asawa.
Narinig ni Sita ang dalawa, kaya lumabas siya.
Hindi! Hindi maaari!
Binunot ni Lakshmana ang kanyang espada at nahagip niya ang tenga at ilong ng higante.
Sino gumawa sa iyo nito, kapatid?
Kapatid, nakakita ako ng napakagandang babae sa gubat kanina at inalok ko siya pakasalan ka. Pinilit ko siya pero biglang tinagpas ng isang prinsipe ang aking ilong at tenga. Ravana, tulungan mo ako. Bihagin mo si Sita para maging asawa mo.
Huwag kang mag-aalala, aking kapatid. Ipaghihiganti kita. Kawal! Tawagin mo si Maritza.
Masusunod, mahal na hari. Maritza, pinapatawag ka ng mahal na hari.
Bakit?
Maritza, ikaw ay aking pinatawag dahil may ipapagawa ko sa iyo. Nais kong patayin mo si Lakshmanan at si Rama at Sita.
Ngunit kamahalan, sila ay kakampi ng Diyos.
Gawin mo ang iyong makakaya.
Kailangan umisip tayo ng paraan. Paano makukuha si Sita nang hindi masasaktan si Rama?
Isang umaga, habang namimitas ng bulaklak, nakakita si Sita ng isang gintong usa.
Rama at Lakshmanan, tingnan niyo, may isang gintong usa.
Baka isang higante na naman yan. Kailangan natin mag-ingat.
Dahil mahal na mahal ang asawa, kinuha ni Rama ang kanyang mga armas.
Kapatid, huwag mong iwanan si Sita kahit anong mangyari.
Bilis! Habulin mo ang usa!
Matagal na naghintay ang dalawa, pero hindi pa rin dumating si Rama.
Lakshmanan, sumunod ka sa gubat, baka ano nang nangyari kay Rama.
Ngunit hindi maaari, papagalitan ako ni Rama.
Ilang oras pa sila naghintay nang bigla silang nakarinig ng isang malakas na sigaw.
Sumunod ka na sa gubat.
Ngunit hindi nga maaari.
Siguro gusto mong mamatay si Rama para ikaw ang maging hari.
Sige, pagbibigyan kita sa iyong kagustuhan.
Wala silang kamalay-malay na sa labas ay naghihintay na si Ravana. Sa gubat, napatay ni Ravana ang usa at bigla itong naging si Maritza. Nagpanggap naman si Ravana na isang matandang paring Brahmin, nagsuot ng kulay kahel na roba at humingi ng tubig kay Sita.
Pwedeng makihingi ng tubig. Bibigyan kita ng limang libong alipin at gagawin kitang reyna ng Lanka.
Hindi! Ayoko!
Itinulak ni Sita si Ravana, hinablot ni Ravana mahabang buhok ni Sita, nagsisigaw at nanlalaban si Sita pero wala siyang magawa. Lihim na nagsisi si Sita sa ginawa niya kina Rama at Lakshmanan. Itinapon niya ang kanyang mga bulaklak sa kanyang buhok, nagdasal siya na sana ay makita yon ni Rama para masundan siya at maligtas. Mula sa isang mataas na bundok, narinig ng agila ang sigaw ni Sita. Hinabol ng ibon ang karwahe ni Ravana, pinagtatagan ni Ravana ang agila at duguan itong bumagsak sa lupa. Pabalik na sina Rama at Lakshmanan nang nakita nila ang naghihinalong agila.
Ano nangyari sa iyo?
Dinala ni Ravana ang asawa mo sa Lanka.
Sinunog ng magkapatid ang bangkay ng agila, dinala ni Ravana si Sita sa Lanka, ang kaharian ng mga higante at demonyo. Hiningi ni Rama ang tulong ng hari ng mga unggoy para salakayin ang Lanka. Sa labanang naganap, maraming kawal na unggoy ang namatay pero mas maraming higante ang bumagsak na pugot ang ulo. Umiiyak na tumakbo si Sita sa asawa, nagyakap sila ng mahigpit at muling nagsama ng maligaya.